Excuse ano, hindi na hindi hindi na perfect attendance yun.
Ano siya, parang kapag excuse, pag school matter, count, count siya.
Oo, pwede.
Pero yung excuse na alam mo ay may sakit siya, hindi siya.
Na may sakit or emergency.
Pero pag school matter, nilaban natin, oh,
Oo, ginamit ng school.
Hindi ba?
katulad ng players, ano,
Yes, automatic yun.
kasi school pa din niya. Besh, oh, akala, ako na, ako na nainggit sa'yo, I have here, ulam here, almusal.
Wow, may ano. May ano ka na ngayon, may baon ka na. Hmm, di ba? Malaking tipid talaga. Tumituloy ako kanina. Saan ang klase mo?
Wala, better ako.
Hmm. Ah, nagklase ka na kanina pala. Yun na kayo kay Ma'am Eileen.
Mm-mm. Mm-mm.
Hmm.
ten to twelve.
Oo.
Walang internet doon. Ang ginawa ko, yung cellphone ko, iniwan ko sa motor. Ay, may online kami sa P R C. Yung sa ano.
Hmm.
Ay di, iniwan ko doon, baka may akin akong amaloy online. Yun naman na i...
Oo, kasi Mami siya kanina nag-ganon din eh.
Bakit kami ng kama?
Alin? Oo. Ang ilaw.
C R kaya?
Ah, C R hindi. Ah, sabi daw, pati C R.
Pa tayo? Mm-hmm.
Kaya ma-extra kasi ka
Pero sa, sa ano tatanong, extension.
Sa chika, sa ating G C.
Mm-hmm.
Mga bumili kay Tita Mari.
Nang,
Ng ulam.
wala na lang.
Eh kasi hot, eh kanina yung hotdog tsaka yung bacon na bilog.
Ay, sabi ko na ako, baka si Amat ay umuwi, ay di, walang, wala man ang ulam.
Parang ikaw ba yung lagi nag-luto almusal?
Mm-mm. Hindi pwede hindi, kasi eh, magmamaluto sila.
Ba, mas mura yun? Ah! Ano ulam nila?
Mm-mm. Pag ayun, kung ano yung ulam ko dito, kanina ay naka-hotdog.
Mga ibig sabihin, lagi-lagi kayo, lagi-lagi sa... Bakit sa luto?
Lagi. Ay, kasi nga, eh, hindi pwedeng walang maluto.
Malayo ba nila?
Abay, oo.
Hmm.
Kasi malapit lang yun kung saan doon sa may daan na ano. Kasi pag doon sa aming mala, pag malapit sa amin ang daan, yung may tulay.
Sa ilog.
Oo, may tulay, may tulay. Eh, hindi mo pwede sasakyan doon. Okay, ma'am. Kaya sa malayo,
Hindi kain ka na.
Thank you so much.
hindi pwedeng uwian.
Ibig kong pang sabihin,
Wala pa rin pinapauwi na bata. Tanghali.
abay kung wala pa nga ikaw di yan, Mare, sa pare, eh, anong, anong, anong gagawin niya pala?
Siya, siya. O, hindi siya mag, ano, siya ang magluluto.
Siya, siya taranta, ano? Umaga, ano? Baka yung mga ano, puro prito. Ay, di, baka naman siya, marunong na lang luto.
Mm-mm. Marunong, kaso tanghali naman ang bumangon noon. Hindi magkakain, nagagalit ang mga bata.
Kaya kapag gusto mo, may kanin na.
Oo, yung, yung panganay ni ate, yung pamangkin ko, yun ang ginigising ko, ah, ano na, four thirty, magsala mo ng sinaing.
Ang naman, ate!
Oo, aba, ay siya na napasok ng ano, bago mag seven, ah. Oo. Kakain pa. Mm. Kaya four thirty, eh ano ako, five, mga five ako na bangon. Uh, before five, ano.
Kayo, mga prito.
Mm. Adobo, madali ang adobo.
Mahal, mahal din ang mga frozen ngayon.
Kaya nga.
Sir Eds, ano oras ang biyahe ng flight bukas?
Ah. Sabi, alas tres pa, pero wala pa announcement sa Ma'am Ina.
Meron na ah.
Kaya nga,
Bago, may bago na.
Parang meron na.
kasi para malakas ng
Yung bago.
Mm-hmm.
ano, pwede pumasok po bukas ang maaga. Para maaga ako makauwi kasi nag-aantay ako ng rounds ng doktor ngayon kung papauwiin na ang nanay ko. Mamayang uh, alas sais.
Ay, ma'am, ano na nangyari sa iyo? Ano?
Abay, di inatake sa puso ang nanay ko, pumunta
Ay, pusa. Yung, ay,
Ay, paano mo
mag-isa sa E R.
putik.
nalaman?
Tumawag ang E R sa akin.
Grabe, buti nakapunta siya.
Nakapunta. Tapos diretso kaming I C U. Sabi sa akin ay, punta po kayo dito kasi baka po tumigil ang tibok ng puso ng nanay niyo ay sino pong pipirma sa pag-C P R dito ay wala pa pong mga kamag-anak sa akin.
Mm-hmm. Ang lakas ng, ang lakas ng
Ah, pag ganun, hindi na, hindi na sa C P R.
C P R nila kaya lang ay syempre kailangan din ay may consent.
loob, ha? Kaya ang lakas ng loob.
Ay, Diyos ko sir.
Buti siya, na, ma, ma,
Diretso kami sa I C U.